Sa bayan ng Liliw, Laguna, naninirahan si Marikit, isang babae na sa unang tingin ay may payak na buhay kasama ang kanyang asawa, si Ivan. Sampung taon na silang magkasama, at tulad ng karamihan sa mga mag-asawa, ang kanilang pagsasama ay naging tahimik at mabinbin. Sa umpisa, puno ito ng saya at damdamin, ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unting nawala ang sigla at init na dati nilang nararamdaman. Isang gabi, habang naglalakad si Ivan papunta sa bahay ng kanyang mga kaibigan sa bayan, naiwan si Marikit na nag-iisa sa kanilang maliit na bahay sa tabi ng ilog. Nakasuot siya ng simpleng puting blusa at maong na palda, na may malambot na mga sandalyas na tila ba sumasabay sa bawat hakbang ng kanyang mga paa. Ang kanyang buhok ay nakatali ng bahagya sa isang maluwag na bun na nagpapakita ng kanyang maputing lieg at bahagyang makintab na balat. Sa kanyang mga daliri ay may mga simpleng singsing na siyang alaala ng mga masayang araw. Ngunit sa kabila ng kanyang panlabas na anyo, ang kanyang puso ay puno ng kalungkutan at pangungulila. Tahimik ang bahay, at kahit ang mga ibon sa labas ay tila nagtatago sa lamig ng gabi. Si Marikit ay naupo sa lilim ng bintana, pinagmamasdan ang mga dahon ng mga punong mangga na dahan-dahang sumasayaw sa malamig na hangin. Napansin niya na ang oras ay tila bumagal, at sa bawat sandali ay mas nararamdaman niya ang kakulangan ng init ng isang tao, ng yakap na magpaparamdam sa kanya na siya ay buhay at mahalaga. Sa sandaling iyon, narinig niya ang mga yabag ng kanyang aso, si Martin, isang matangkad at mabalahibong alaga na katulad ng isang bantay sa kanilang bahay. Si Martin ay may malambot na itim na balahibo, malalaking mata na puno ng talino, at isang matibay na katawan na palaging handang protektahan si Marikit. Lumapit siya sa kanya at umupo sa tabi niya, habang ang kanyang malamig na ilong ay dahan-dahang dumampi sa kamay ni Marikit. Napangiti si Marikit, ngunit may kakaibang pakiramdam na kumakaba sa kanyang dibdib. Hindi niya maintindihan kung bakit tila mas malalim ang koneksyon nila ngayon kaysa dati. Parang naiintindihan ni Martin ang mga lihim ng kanyang puso, ang mga takot, ang panghihinayang, at ang pangungulila na matagal nang nakabaon sa kanyang kaluluwa. Habang nilalaro niya ang balahibo ng aso, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang bigat ng kanyang kalungkutan. Ngunit sa kabila ng init na iyon, may isang kakaibang kirot na dumadaloy sa kanyang mga ugat, na para bang may isang lihim na hindi pa niya kayang harapin. Lumipas ang gabi na puno ng katahimikan, at sa bawat galaw ni Martin, tila may isang lihim na nais niyang ipahiwatig. Nang sumapit ang umaga, hindi pa rin nawala ang kakaibang damdamin ni Marikit. Alam niyang may nagbago sa pagitan nila, isang ugnayan na hindi niya maipaliwanag, ngunit alam niyang hindi ito basta-basta normal. Habang naghahanda si Marikit para sa araw, nagtalikod siya kay Martin na nakatingin sa kanya na may malalim na pag-aalala sa mga mata.
Sa likod ng kanyang isipan, nagbabadya ang isang tanong, ano ba talaga ang nangyayari sa kanila? At higit sa lahat, handa ba siyang harapin ito, sa isang mundo kung saan ang pag-ibig ay nagiging madilim at ang mga puso ay nagiging malamig, sisimulan ni Marikit ang isang paglalakbay na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ngunit sa likod ng bawat haplos at titig ni Martin, may isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang misteryo na magpapabago sa lahat ng kanyang akala tungkol sa pag-ibig, katapatan, at kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging kasama. Sa ikalawang araw ng kanyang kakaibang pagkagising, hindi maiwasan ni Marikit ang paulit-ulit na pag-iisip tungkol kay Martin. Habang naglalakad siya sa palengke ng Liliw, dala ang kanyang supot ng mga gulay at isda, nasisilayan niya ang mga mata ng aso sa bawat sandali sa likod ng kanyang isipan. Hindi ito ang simpleng alagang aso na kilala niya sa loob ng dalawang taon, tila may bago itong sigla, isang lihim na apoy na unti-unting nagliliyab sa dilim ng kanyang puso. Nang makarating siya sa bahay, napansin niyang tila nag-aalangan si Martin sa paglapit sa kanya. Hindi gaya ng dati na agad siyang nilalapitan at inuuko pa ang kanyang mga paa, ngayon ay tila may pag-iingat sa bawat galaw nito. Nagdala ito ng kakaibang kaba sa dibdib ni Marikit. Ano ba naman yan, Martin? Nagkakahiyaan na ba tayo? Biro niya sa sarili, subalit may bahid ng seryosong pag-aalala ang kanyang mga mata. Lumipas ang araw na puno ng mga gawain sa bahay, mula sa pag-aayos ng mga lumang gamit hanggang sa pagluluto ng sinigang na baboy, paborito niyang putahe. Nakatingting siya ng pulang blouse na bahagyang naglalantad sa kanyang balikat, at isang manipis na palda na may disenyo ng mga bulaklak ng sampagita. Sa kanyang mga kamay, ang mga kamay na dati puno ng pagmamahal sa asawa ay ngayon ay naglalakad sa hangin, naghahanap ng init na nawawala. Habang siya'y nagluluto, napansin niya na si Martin ay nakaupo sa tabi ng pintuan. Nakatitig sa kanya na parang nagmamasid ng bawat kilos. Parang may paparating na bagyo, ha? Bulong ni Marikit, sabay tawa na may halong pangamba. Hindi niya maipaliwanag kung ano ang nangyayari sa kanilang dalawa, ngunit ramdam niya na may pagbabago, isang puwersang hindi niya maintindihan. Sa bawat haplos niya sa balahibo ni Martin, parang may tumutubong damdamin na hindi na niya kayang itanggi. Hindi ito simpleng pagmamahal sa isang alaga, ito ay mas malalim, mas komplikado. Sa gabing iyon, habang nakaupo sa sala, nakasuot ng malambot na damit na kulay abo na sumasabay sa kanyang kurba, at nakasandalyas na may maliit na takong. Naramdaman niya ang malamig na hangin na pumapasok mula sa bintana. Si Martin ay lumapit at dahan-dahang inilagay ang ulo sa kanyang kandungan. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa liwanag ng lampara, puno ng pag-unawa at isang kakaibang init. Biglang nagkaroon ng kakaibang sigla ang puso ni Marikit. Ano ba to, Martin?
Bakit parang ikaw na ang nagbibigay ng init sa akin? Tanong niya sa sarili, habang ang kanyang mga labi ay bahagyang nakangiti, may halong hiwaga at pang-aakit. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tanong na hindi niya matanggal sa isip. Paano nga ba niya haharapin ang katotohanang unti-unting bumabago ang kanyang mundo? At ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa kanyang kasal kay Ivan, na tila isang malayong alaala na lamang? Sa likod ng kanyang mga pag-aalinlangan, may isang lihim na unti-unting lumalabas. Isang misteryo na magdadala sa kanya sa isang madilim at mapanganib na landas. Sa bawat sandali na lumilipas, nagiging mas malinaw na ang kanilang ugnayan ni Martin ay hindi basta-basta. Ito ay isang lihim na kailangang tuklasin, bago pa man tuluyang mawala ang lahat ng kanyang kinikilalang mundo, at sa isang sulok ng bahay. Sa dilim ng gabi, may isang aninong nakamasid, nagbabantay, at naghihintay ng tamang panahon upang sumulpot at baguhin ang lahat ng ito magpakailanman. Sa isang umaga na tila ba pininturahan ng malambot na kulay ng dapit-hapon, si Marikit ay muling nagising sa tunog ng mga huni ng mga ibon sa paligid ng kanilang tahanan sa liliw. Ang araw ay dahan-dahang sumisilip sa mga bubong ng mga bahay na yari sa kawayan at nipa, habang ang hangin ay may dalang amoy ng bagong lutong kape at hilaw na mangga. Nakasuot siya ng isang manipis na puting kamiseta na bahagyang sumasabay sa hugis ng kanyang balikat, at isang maong na palda na abot ni, na nagdudulot ng isang simpleng ganda na may halong lambing at pag-asa. Habang naglalakad siya papunta sa kusina, napansin niya si Martin na nakatayo sa tabi ng pintuan, nakatingin sa kanya na parang may malalim na gustong iparating. Ang mga mata ng aso ay maliwanag, puno ng isang kakaibang talino at damdamin na hindi niya maintindihan. "Martin, ikaw ba iyon? May balak ka bang magsalita ng tao?" Biro niya habang nilalapitan ang aso, ngunit bago pa man siya makapagsalita ng mas marami, naramdaman niya ang bigat ng tingin ni Martin. Parang tinatanong siya nito kung handa na ba siyang harapin ang mga darating na pagsubok. Sa puntong iyon, parang naalala ni Marikit ang mga araw na masaya sila ni Ivan, ang kanilang mga tawanan sa ilalim ng araw, ang mga hapunan na puno ng kwento, at ang mga pangarap na kanilang binuo ng magkasama. Ngunit ngayon, ang mga alaalang iyon ay tila mga ulap na unti-unting nawawala sa liwanag ng kanyang buhay. Habang nag-aayos ng mga pinggan, biglang dumating si Ivan na may dalang mga plastik na supot na puno ng mga bibilhin mula sa palengke. Nakasuot siya ng simpleng polo shirt at maong na pantalon na nagpapakita ng kanyang malapad na balikat at matipunong pangangatawan, ngunit ang kanyang mga mata ay tila pagod at malayo sa kasalukuyan. "Marikit, kumain ka na ba?" Tanong niya na may bahagyang pagod na ngiti. Sumagot si Marikit ng may bahagyang pilit na ngiti, "Hindi pa, Ivan.
Kakagawa lang ako ng kape." Ngunit sa likod ng kanyang mga salita, naramdaman niya ang isang agwat na lumalago sa pagitan nila, isang puwang na puno ng mga hindi nasabi at mga damdaming nasunog ng panahon. Sa gabi, habang nag-uusap sila sa sala, hindi maiwasan ni Marikit na mapansin ang malamlam na mga mata ni Ivan. "Parang ang layo mo sa akin ngayon, Ivan," bulong niya ng maihalong lungkot at pag-aalinlangan. Tumango si Ivan, at sa kanyang mga labi ay may maliit na ngiti na para bang nagtatangkang itago ang sakit. "Marikit, hindi ba natin pwedeng ayusin ito? Hindi pa huli ang lahat, di ba?" Sabi niya ng may pag-asa, ngunit bago pa man makasagot si Marikit, napansin niyang may isang kakaibang liwanag sa mga mata ni Martin na nakaupo sa gilid ng silid. Ang aso ay nakatingin sa kanila na parang isang tagapagbantay ng isang lihim na hindi pa nila nalalaman. Sa gabing iyon, habang nakahiga sa kama, naramdaman ni Marikit ang malamig na hangin na dahan-dahang pumapasok sa bintana. Ang kanyang puso ay puno ng takot at pag-aalinlangan, ngunit may isang bagay na nagtutulak sa kanya na huwag sumuko, ang misteryo sa likod ng mga matang iyon ni Martin, at ang lihim na naghihintay na mabunyag, pero sa dilim ng gabi, may isang anino ang dahan-dahang lumapit sa bahay, naglalakad ng tahimik at may layuning baguhin ang takbo ng kanilang buhay nang hindi nila inaasahan. Makikita ba ni Marikit ang katotohanan bago pa ito maging huling gabi nila bilang isang pamilya? O masisilayan ba niya ang madilim na lihim na magpapabagsak sa lahat ng kanyang pinanghahawakan? Sa mga unang oras ng umaga, ang araw ay sumisilip ng dahan-dahan sa mga ulap na tila naglalaro sa langit ng San Pablo City. Sa isang maliit na bahay sa gilid ng lawa, si Marikit ay nagising na may mabigat na pakiramdam sa dibdib. Nakabraided ang kanyang buhok, at ang kanyang damit ay isang malambot na tela ng kulay perlas, na bahagyang sumasayaw sa bawat galaw ng hangin. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng manipis na tsinelas na yari sa goma, tahimik na sumasabay sa kanyang mga hakbang habang nilalakad niya ang sala. Habang naglalakad siya papunta sa bintana, napansin niya si Martin na nakaupo sa tabi ng pintuan, tahimik at tila nakikinig sa mga tunog ng paligid. Ang kanyang itim na balahibo ay kumikislap sa liwanag ng araw, at ang mga mata niya ay puno ng lalim, tila ba may iniisip na hindi maipaliwanag. "Martin, ano ba talaga ang nangyayari sa atin?" Tanong ni Marikit sa sarili, habang ang kanyang mga mata ay nananatiling nakatuon sa aso. Hindi nagtagal, tumunog ang kanyang telepono. Si Ivan ang tumawag, ang tinig niya ay may halong pagod at pagkabalisa. "Marikit, pwede ba tayong mag-usap? Kailangan nating ayusin ito," sabi nito ng may pag-asa. Lumabas si Marikit sa bahay, nilapitan ang maliit na hardin kung saan lumalago ang mga bulaklak ng gumamela at sampagita. Ang hangin ay may halong bango ng mga bulaklak at bagong umagang hamog. Ngunit sa kabila ng ganda ng paligid, ang kanyang puso ay naglalaro sa pagitan ng takot at pag-asa. Nang magkita sila sa isang munting kapehan sa tabi ng lawa, napansin ni Marikit ang mga pilas ng pagod sa mukha ni Ivan.
Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisisi. "Marikit, alam kong may mga bagay na hindi na natin kayang balikan, pero gusto kong subukan," sabi ni Ivan habang hawak ang kanyang kamay. Nang dumako ang kanilang usapan sa mga nakaraang araw, napansin ni Marikit na si Martin ay palihim na nakatingin sa kanila mula sa malayo, parang isang tagapagbantay ng kanilang mga lihim. Ang kanilang relasyon ay parang isang pelikula na puno ng mga eksenang hindi inaasahan, mga damdaming naglalaban sa pagitan ng pag-asa at pagkawasak. Habang naglalakad pa uwi, naramdaman ni Marikit ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang balat, na para bang may isang aninong sumusunod sa kanyang bawat galaw. Sa kanyang puso, may isang tinig na nagsasabing may mas malalim pang misteryo na kailangang tuklasin, isang lihim na maaaring magbago ng lahat. At sa likod ng bawat hakbang, naririnig niya ang mahinang pag-ungol ni Martin, isang paalala na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ano kaya ang susunod na kabanata ng kanilang kwento? Hanggang saan kaya aabot ang kanilang paglalakbay sa gitna ng pagdududa, pag-ibig, at mga lihim na hindi dapat mabunyag? Sa ilalim ng mapusyaw na liwanag ng buwan sa bayan ng Pila, Laguna, bumalot ang katahimikan sa maliit na bahay ni Marikit. Nakaupo siya sa gilid ng kama, nakasuot ng isang malambot na itim na nightgown na bahagyang sumasayaw sa kanyang mga balikat at leeg. Ang manipis na tela ay naglalantad ng bahaging makinis at maputlang balat ng kanyang braso, habang ang kanyang mga pulang labi ay bahagyang nanginginig sa pagkabagabag. Sa kanyang mga daliri ay nakasabit ang isang simpleng kwintas na ginto, alaala ng kanilang unang anibersaryo ni Ivan. Sa tabi niya, si Martin ay nakahiga, ang kanyang katawan ay malapit sa kanya, ang mga mata ay nakatuon sa dilim ng silid, tila nagbabantay sa bawat kilos ni Marikit. Ang malamig na hangin mula sa bintana ay dahan-dahang pumapasok, at ang mga dahon ng niyog sa labas ay kumakaluskos na parang mga bulong ng isang lihim na hindi pa nahahayag. Hindi maalis ni Marikit sa isipan ang mga nangyari nitong mga nakaraang araw, ang mga titig ni Martin, ang mga pagdududa kay Ivan, at ang kakaibang koneksyon na unti-unting nabubuo sa pagitan niya at ng aso. Parang isang malalim na sugat na hindi niya alam kung paano gagamutin, biglang bumukas ang pinto ng kwarto nang marahang pumasok si Ivan. Nakasuot siya ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon, ngunit ang kanyang mga mata ay naglalaman ng takot at pag-aalinlangan. "Marikit, kailangan natin pag-usapan, hindi na natin pwedeng baliwalain ang mga nangyayari," ani Ivan habang nilalapitan siya. Napangiti si Marikit, ngunit may halong lungkot at taglay na tapang. "Ivan, hindi ko na rin alam kung ano ang dapat kong maramdaman, parang ako'y naglalakad sa dilim, at si Martin ang tanging ilaw ko." Napahinto si Ivan, at sa kanyang mga mata ay may bakas ng pagkabigla. "Martin? Ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan ninyo?" Hindi sumagot si Marikit. Sa halip, nilapitan niya si Martin na nakahiga pa rin sa tabi ng kama. Dahan-dahan niyang hinaplos ang balahibo nito, at sa isang sandali, tila naramdaman niya ang isang kakaibang kuryente na dumaloy mula sa aso patungo sa kanya. "Hindi ito simpleng alaga, Ivan.
Mayroon siyang lihim, isang bagay na hindi ko maintindihan pero ramdam ko sa puso ko, sabi ni Marikit na may bahagyang pabulong. Napatingin si Ivan sa aso, at biglang may narinig silang malambing na ungol na hindi pangkaraniwan. Ang mga mata ni Martin ay kumislap sa dilim, at sa sandaling iyon, parang may isang mundo na nagbukas sa pagitan nila, isang mundo na puno ng mga tanong, mga lihim, at mga damdaming matagal nang itinago. Habang naglalakad si Ivan palayo sa kwarto, iniwan niya si Marikit at Martin na magkasamang nakatingin sa dilim ng gabi, handang harapin ang mga pagsubok na darating. Ngunit sa labas ng bahay, sa anino ng mga puno ng niyog, may isang tao na tahimik na sumusubaybay. Ang kanyang mga mata ay matalim at ang ngiti sa kanyang labi ay puno ng misteryo. Hindi pa tapos ang laro, bulong niya sa sarili, habang ang hangin ay nagdadala ng malamig na pangamba. Sino nga ba siya? At ano ang kanyang tunay na layunin sa pagitan ng naglalaban-labang puso ni Marikit? Ang sagot ay nakatago pa sa dilim, naghihintay lamang ng tamang sandali upang sumiklab.